Ayan. Nagputol ng sanga ng santol. May na-harvest na patola. Then pagbaba, hindi ko alam, yung palang sigarilyas eh, may mga bunga na rin. So, ayan. And ito naman na kamoteng kahoy, pumitas ako ng konti dahil sa kahapon eh, marami akong tinanggal dahil sa nilagyan ko nga ng hagdan-hagdan dito para dun sa hinahakot namin na mga materyales na binili namin na inabandona na bahay. Eh, ito, nililipat namin dito. Ayan. So, nagawa ko ng hagdanan, which is okay naman. Yun nga lang, ang daming mga hindi pa supposedly project eh, naisingit. But ito, dahil doon sa pagputol ng mga santol, nakapag-harvest na may gugula ngayon. Ayan, may isang pirasong lubi-lubi. Ang dami actually lumagpas na mga lubi-lubi na hindi na-harvest eh, dahil doon sa sunod-sunod na bagyo. Medyo natenga kami sa loob ng bahay. And ayan, sigarilyas, patola na medyo magulang na. Pwede pa naman yata yan. Then, talbos ng kamoteng kahoy. Alright, salamat.